Inumpisahan na namin sa simpleng yakap hanggang sa umabot sa hagisan ng damit. Nakilala ko ang lalaking ito sa dating app. Mabait siya at hindi kuripot. Sobrang gentleman pa. Pinagbubuksan ako ng pinto ng kotse tuwing nagkikita kami. Acts of service kung acts of service. Mapagbigay at effort kung effort. Inaya niya ako na magkita kami sa Mot Mot Motorola. Wala namang problema sa akin. Kasi parehas naman kami nasa tamang edad. At dahil na rin sa na-miss namin ang isa't isa, inumpisahan na namin sa simpleng yakap hanggang sa umabot sa hagisan ng damit. Hindi naman bago sa akin ang karanasang ito at nagawa ko na sa dati kong nobyo. Sinasamba niya na ako hanggang sa marating na ang rurok ng kaligayahan. At nang ako na ang sasamba sa kanya, medyo nanibago ako at nag-adjust pa. Kasi nga halos isang taon na ang nakalipas nung huli akong sumamba. <laughs>